Kailanman ba'y nagpunta ka na sa pag-iisip na, paminsan-minsan, ang mga tao ay lumilitaw sa ating buhay ng isang kahanga-hangang paraan na tila obra ng tadhana? Parang mayroong isang kosmikong plano, at ang mga pagkikita na ito ay nakatadhana ng matagal bago ito tunay na mangyari. Parang mayroong bagay sa hangin, isang halos di makikita na bulong, isang intuit na nagsasabi sa atin, ito ay hindi lamang kaululan. Ang mga koneksyon na ito ay pinapatakbo ng isang espiritual na lakas, isang kapalaran na sumusulong na hindi lamang tagumpay, kundi pati na rin isang natatanging ugnayan, marahil kasama ang taong tinatawag nating kaluluwa kambal. At ang ugnayang ito, na tila sumasalalay sa oras at espasyo, ay nagdadala ng isang tiyak na lungkot, isang munting silip sa mga nakaraang buhay, mga hamon na nananatili, mga lihim na alam lamang ng dalawang kaluluwa. Ang pakiramdam na ito, na itong kakilala, ay nagtutulak sa atin na magtanong, bakit itong kahulugan? Kung ang pangako ng tunay na pag-ibig at ang pagtupad sa ating mga pangarap ay tila napakalinaw. Ang sagot ay magulo, lumalampas sa ating pang-unawa, humahawak sa pinakalalim ng ating espiritualidad. Ang susi sa pag-aalis ng kahulugan na ito ay nasa mismong lakas ng banal na koneksyon na nag-ugnay sa atin. Matatagpuan ito sa balanse ng buhay, sa parehong suporta na ibinibigay sa atin ng isang anghel tagapangalaga at isang espiritual na lakas. Kapag hinaharap natin ang mga pag-aalala na ito, ang mga hamon na ito, hindi tayo nag-iisa. Mayroong isang mas malaki na bagay na sumusuporta sa atin, isang di nakikita, ngunit tunay na matibay na suporta na humahawak sa atin sa daan patungo sa kahinahunan. Ang ugnayang lumilitaw sa pagitan ng dalawang tao ay hindi obra ng kapalaran, kundi isang predestinadong pagkikita, isang magkasamang misyon ng mga kaluluwa kambal upang makamtan ang harmonya, tuparin ang mga pangarap, at maranasan ang tunay na pag-ibig. Ito ay isang tanda na, sa kabila ng anumang mga hadlang o dati ng pait, mayroong laging isang mas malaking lakas, isang banal na plano na nagtutulak sa atin na magpatuloy, maghanap, at magbigay ng suportang resiproko. Sa paglalakbay na ito, nauunawaan natin na ang sakit na emosyonal ay isang paraan din ng pag-unlad, isang imbitasyon upang mas mabigyan pa natin ng pansin ang ating pinakapinagmulan at espiritualidad. Sa pagharap natin sa mga hamong ito ng magkasama, hindi lamang natin tinutuyo ang mga dating sugat, kundi binubuklod din natin ang daan patungo sa isang balanseng pamumuhay, puno ng tunay na pag-ibig at pagtupad sa pinakamalalim na kagustuhan ng ating kaluluwa. Kaya't pakinggan ang sinasabi ng iyong anghel tagapangalaga, damhin ang espiritual na enerhiyang bumabalot sa iyo, at magtiwala sa landas na bumubukas sa iyong harapan. Bawat pagkikita, bawat hamon, bawat solusyon na natagpuan natin, bawat suporta na ibinigay at tinanggap natin, lahat ay may dahilan. At sa gitna ng paglalakbay na ito, huwag kalimutan, hindi ka nag-iisa.
Ang mga sinkronisadong pangyayari, ang mga pagkikita ng mga kaluluwa, ang malalim na ugnayan sa isang espesyal na tao, wala sa mga ito ay nagiging dahil lamang sa aksidente, parang mayroong isang konspirasyon ng kalawakan na sumusuporta sa iyo. Ang pagkakaroon ng taong ito sa iyong buhay ay isang palatandaan na ang mga kahanga-hangang sandali ay paparating na. Nagbabahagi kayo ng mga pangarap at hangarin, at higit sa lahat, nagpapamalas ng isang nakakahawa at elevating na enerhiyang nagbibigay saya sa lahat ng nasa paligid. Ang espiritual na lakas na iyong nararamdaman, ang banal na gabay na ito, ay isang imbitasyon upang ikaw ay magamit ang iyong pinakamahusay na kakayahan. Sa paglipas ng panahon ng iyong paglalakbay, maunawaan mo na hindi ka nag-iisa. Ang iyong anghel tagapangalaga, ang taong napakahalaga sa iyo ay naglalakad sa iyo, patuloy na nagbibigay ng suportang walang patid. Ang sikreto upang makamit ang tagumpay at kasaganaan na pareho niyong ninanais ay matatagpuan sa synergy ng inyong mga pagsisikap at sa tiwala na inilalagay niyo sa inyong mga paniniwala, mga layunin. Sa pagpasok sa koneksyon na ito, malinaw na hindi lamang ito tungkol sa paghahanap ng personal na tagumpay, kundi isang binabahaging paglalakbay ng pag-unlad. Ito ay isang imbitasyon upang ipagdiwang ng magkasama ang bawat tagumpay at kunin ang mga aral mula sa mga hadlang, pinalalakas ang espesyal na ugnayang ito. Ang partner na ito ay lampas sa karaniwan, nagiging isang pangunahing lakas upang maabot ang mga pinakamalalim na pangarap ng bawat isa. Ito ay isang proseso ng pagbibigay at pagtanggap kung saan ang bawat karanasan na ibinahagi ay isang hakbang patungo sa isang hinaharap ng mga tagumpay at kaligayahan na magkakasama. Ang tunay na gumagawa ng isang koneksyon sa pagitan ng dalawang tao ay ang kakayahang nakapagbibigay inspirasyon sa isa't isa, na makaakyat sa antas na hindi noon inaasahan at panatilihing buhay ang ningning ng pag-asa, kahit na ang mga kalagayan ay tila laban sa inyo. Bawat hakbang na inyong tinatahak ng magkasama ay isang pagdiriwang ng pananampalataya, ng pagtitiyaga, at ng pagmamahal na inyong pinagsasaluhan. At habang kayo ay patuloy sa inyong paglalakbay na ito, mahalaga na tandaan na ang suportang ibinibigay ng isa't isa ay mahalaga upang lampasan ang anumang hamon. Ito lamang ang simula ng isang kamangha-manghang paglalakbay na nag-aalok hindi lamang ng tagumpay, kundi pati na rin ng isang malalim at emosyonal na pagyaman sa espiritu. Kaya't magpatuloy kayong may tiwala patungo sa hindi pa ninyo nalalaman na may tiyak na pag-asa na magkasama, kayo ay mas malakas at may kakayahang makamit ang anuman ang naghihintay sa inyo. Ang paggugol ng istoryang ito ng magkasama ay nagdudulot ng isang hindi mapapantayang kasiyahan, lalo na kapag mayroon kang isang ugnayang kakaiba at malalim.
Ang espesyal na baon na ito na inyong pinagsasaluhan ay may kapangyarihan na ipagtanggol laban sa anumang bagay na subukan na sirain ang perpektong sinergiya na ito. Ang inyong pagkakaisa ay isang kuta na itinayo sa tiwala at pang-unawa sa isa't isa, pinalalakas ang ideya na magkasama kayo ay mas malakas. Gayunpaman, ang paghanap ng balanse ay isang mahabang artikulo sa paglalakbay na inyong pinagsasaluhan. Magkakaroon ng mga sandali kung saan magkaiba ang mga opinyon at ang mga desisyon ay magiging komplikado. Dito lumilitaw ang tunay na kaluluwa ng suportang mutual. Tinutulungan niyo ang isa't isa na mahanap ang kompromiso kung saan ang mga pangarap at realidad ng bawat isa ay nagtutugma. Ang paghahanap na ito ng balanse ay hindi lamang tungkol sa pagpapasakop, ito rin ay tungkol sa pag-unlad ng magkasama, pag-aaral ng magkasama, at pagpapahalaga sa paglalakbay hindi lang sa patutunguhan kundi pati na rin sa proseso. Ang pag-unawa na sila ay nasa hurno na ito ng magkasama, hinaharap ang mga mataas at mababang tadhana ng magkasabay, ay lalo pang nagpapatibay sa kanilang koneksyon. Hindi lamang ito tungkol sa pagprotekta sa isa't isa mula sa mga impluwensya ng labas, kundi pati na rin sa pag-aalaga sa espesyal na ugnayan na ito sa pamamagitan ng pag-unawa, pagtitiyaga, at walang hanggang pagmamahal. Ang paglalakbay na ito na kanilang pinagsasaluhan ay isang pagkakataon upang sukatin ang hindi kilala, subukan ang buhay sa lahat ng mga kanyang nuan. Magkasama, napagtatanto nila na hindi kahit ano ang mga hamon na kanilang hinaharap, ang lakas ng kanilang pagkakaisa ay maaaring lampasan ang lahat ng mga hadlang. Ang susi sa isang kislap na hinaharap ng magkasama ay nasa kakayahan nilang magbagong anyo, na gawing bawat karanasan isang pagkakataon sa paglago at palaging tandaan ang hindi matutumbas na halaga na bawat isa ay nagdadala sa buhay ng isa't isa. Sa ganitong paraan, tinitingnan ang horizon, handang harapin ang anuman, tandaan na bawat hakbang na inyong pinagsasama ay patotoo sa kapangyarihan ng tunay na koneksyon. Ang paglalakbay na kanilang pinili na samahan ay patunay ng pagmamahal at pagtutulungan na kanilang pinagsasaluhan, isang paalala na habang sila ay nananatiling magkasama, walang hindi nila kayang harapin. Ang pakiramdam ng deja vu na sumasabay sa bawat pagkikita, bawat usapan, at bawat sandaling pinagsasaluhan ay hindi simpleng kawalang kahulugan, ito ay patotoo na ang kanilang mga kaluluwa ay magkakasanib sa isang kasaysayan na lumalampas sa panahon at espasyo. Hindi lamang nila muling binubuhay ang mga alaala ng isang nakaraang buhay, sila ay lumilikha at nagtatayo ng mga bagong sandali ng tagumpay, kayamanan, at pagkilala. Ang ideya na sila ay mahalaga sa isa't isa sa isang nakaraang buhay ay nagdaragdag ng malalim na kahulugan sa kanilang kasalukuyang relasyon.
Ito ay nagpapaliwanag kung bakit madali nilang nauunawaan ang isa't isa at ang malalim na kaginhawahan na kanilang nararamdaman sa bawat isa. Ang pakiramdam na ito ng patungong palad na ibinahagi ay pinapalakas ng paniniwala sa isang mas malaking plano, isang espiritual na paglalakbay na itinakda nilang tahakin ng magkasama. Ang nakatutukso na pagkakaakit na ito, ang mas mataas na lakas na nagbubuklod sa kanila, ay ang parehong nagtutulak sa kanila na hanapin ang kabutihan sa mundong ito. Sila ay tulad ng dalawang bituin na nasa orbita, ang liwanag lamang ay lumalakas kapag sila ay magkasama. Ang union na ito ay hindi lamang tungkol sa pagbabalik tanaw sa nakaraan, kundi pati na rin sa pag-abot ng bagong antas, pagkakamit ng mga tagumpay na tila hindi posible noon. Ang presensya ng isa't isa sa kanilang buhay ay nagiging tulay upang mapalabas ang mga positibong enerhiyang ito. Sila ay nasa isang mahalagang yugto kung saan ang nakaraan at kasalukuyan ay nagdudurog upang lumikha ng isang hinaharap na puno ng mga posibilidad. Ang ideya na sila ay nagtagumpay na noon na magkasama sa isang nakaraang buhay ay nagsisilbing isang makapangyarihang paalala na ang lahat ay posible kapag mayroon silang pananampalataya sa isa't isa at sa landas na pinili nilang tahakin ng magkasama. Sa paglipas ng panahong ito, ang kahalagahan ng pananatili nilang konektado at nakatugma sa kanilang pinagsamang layunin ay lalong lumilinaw. Sila ay pinapayuhan na maglubog ng malalim sa mga alaala ng kanilang mga kaluluwa, na naghahanap ng mga aral at lakas na ginawa silang hindi matalo noon. Ang eksplorasyong ito ay hindi lamang tungkol sa pagtuklas kung sino sila noon, kundi pati na rin sa pagtukoy kung sino ang nais nilang maging. Ito ay oras na pagsamahin ang kanilang mga lakas, suportahan ang isa't isa, at magtapang-tapangan sa itong banal na orkestradong patutunguhan, handang mabuhay ng lubusan. Sa landas na ito ng pagtuklas at pagbabalik tanaw, napagtatanto nila ang isang hindi mapag-aalinlanganan na katotohanan, ang lakas ng koneksyon na kanilang pinagsasaluhan. Ang pagkamalaman na ito ay hindi lamang nagpapalakas sa mga baon sa pagitan nila, kundi nagtuturo rin sa kahalagahan ng eksklusibidad at pagkamatapat sa isang relasyon. Ang paglalakbay hanggang ngayon ay nagpapakita na magkasama sila ay bumubuo ng isang makapangyarihang unit na may kakayahang harapin ang mga hamon at lampasan ang mga hadlang na tila hindi kayang labanan. Ang suportang ibinibigay sa isa't isa ay hindi lamang isang haligi ng individual na paglaki, kundi pati na rin ang batayan para sa pagtatayo ng isang hinaharap na pinagsasaluhan. Ang pag-aaral na ito ay nagpapakita sa kakayahan na harapin ang mga hamon ng buhay na may hindi magbabago na pagtibay. Natutuklasan nila na sa pamamagitan ng pagtulong sa isa't isa, maaari nilang marating ang isang harmonya na lumalampas sa pangkaraniwang pang-unawa. Ito ay hindi nangangahulugang ang landas ay laging magiging madali, kundi na bawat hamon ay maaaring lampasan kapag hinarap ng magkasama.
Ito ay oras na ilagay sa gawa ang lahat ng kanilang natutunan tungkol sa pag-ibig, suporta, at pangako. Ang susunod na yugto ng paglalakbay na ito ay pangako na mas makikita pa. Habang nagsisimula silang ipatupad ang mga aral na ito sa kanilang pang-araw-araw na buhay, humuhulma ng isang relasyon na hindi lamang nabubuhay, kundi lumalago sa harap ng kawalan ng katiyakan ng buhay. Napagtatanto nila na ang sensitibidad at pagkadelikado ng espesyal na ito na tao ay nagpapalakas sa kanilang lakas, lumilikha ng isang perpektong balanse na nagpaparamdam sa kanila ng ganap na kasiyahan kapag sila ay magkasama. Ang pakiramdam na ito ng kaginhawahan at seguridad ay bihirang matagpuan, isang tunay na kayamanan na hinahanap ng marami, ngunit ilang swertihin ang makahanap. Ang lihim na pagmamahalan na ito, na ilan lamang ang nakakaalam at walang sinuman ang lubusang nauunawaan, ay isang misteryo na maaari lamang ninyong dalawa ang masaliksik. Ito ay nagdadala ng isang mahiwagang kapangyarihan na nagtuturo at nagpapatnubay sa inyo tulad ng isang parola na nagpapailaw sa inyong landas tungo sa hindi pa nalalaman. Sa sandaling ito, napagtanto niyo na ang koneksyong ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging magkasama, kundi pati na rin sa pagtupad ng isang kapalaran na tila isinulat na sa mga bituin bago pa man kayo magtagpo. Ngayon, sa harap ng malalim na pangunawa sa pag-ibig na inyong pinagsasaluhan, lumilitaw ang isang hamon: paano ipaglalaban ang damdaming ito na napakatapang at sadyang labis sa isang mundo na patuloy na sinusubukang ipaliwanag at limitahan kung ano ang dapat na pag-ibig? Sa sandaling ito, nagpasya kayong, anuman ang mga hadlang at mga opinyon mula sa labas, ay ipagtatanggol at alagaan niyo ang espesyal na pagmamahal na ito ng buong lakas ninyo. Sa kalaunan, ito ang pag-ibig na nagpapadakila sa inyo, na nagbibigay ng kulay at kahulugan sa bawat isa sa inyong buhay. Habang nag-aayos kayo para harapin ang mundo ng magkasama, armado ng hindi maigagalaw na koneksyon na ito, ay nangangakong pangalagaan ang kalooban ng inyong pinagtatayuhan, pinalilimot ang mga impluwensya mula sa labas. Ito ay panahon na magplano, maglarawan ng isang hinaharap kung saan ang pag-ibig na ito hindi lamang mananatiling buhay, kundi mamumukadkad, isang hinaharap kung saan magkasama ninyong maipapakita sa mundo na ang tunay na pag-ibig ay walang hangganan, walang nakaset na depinisyon, at higit sa lahat, hindi kailangang maunawaan ng lahat. Ang pag-ibig na ito, na nagsimula bilang isang binhi at lumago upang maging isang ligtas na pahingahan, ay patotoo na ang pinakamahigpit na koneksyon ay yaong lumalampas sa lohika at pangkaraniwang pangunawa. Ngayon, higit kailanman, kayo ay handang maglayag sa agos ng buhay na gabay ng ilaw ng pag-ibig na ito na piniling protektahan sa lahat ng oras. At habang naghahanda kayo na gumawa ng susunod na hakbang sa pakikipagsapalaran na ito, alam niyo na, mangyari ang anuman, ang pag-ibig na inyong pinagsasaluhan ay magiging kompas na laging magtuturo sa inyo pabalik sa isa't isa. Ang hamon ngayon ay harapin ang mga anino ng nakaraan, kilalanin ang mga sugat na pareho niyong dinadala, at magsimula ng isang gawaing pagpapagaling ng magkasama.
Ito ay isang landas na nangangailangan ng pagiging bukas, tapang, at higit sa lahat, ng tiwala sa isa't isa. Ang sakit, bagaman nakakaramdam ng di kaginhawaan, ay naglilingkod bilang isang katalista upang palalimin ang koneksyon sa pagitan ninyo, isang pagkakataon upang ilantad ang mga nakatago at palakasin ang mga tali na nag-uugnay sa inyo. Bawat usapan, bawat sandaling pang-unawa, at bawat hakbang ng suporta ay nagsisilbing mga hakbang patungo sa mas mahusay na pag-unawa sa inyong mga sarili at sa isa't isa. Ang mga sandaling ito ay hindi lamang naglalantad ng mga hindi kilalang kahit na pusod ng pagiging magkaugnay, kundi nagpapalakas din ng isang matibay na pakikipag-ugnayan. Isipin, sa isang sandali, isang hinaharap na puno ng walang hanggang posibilidad. Ang bawat hadlang na inyong nalampasan ng magkasama ay hindi lamang nagpapatatag sa inyo bilang individual, kundi nagtutuhog din ng isang di magagambalang unyon sa pagitan ninyo. Kayo ngayon ay mas higit na nakahanda kaysa kailanman na harapin ang anumang hamon na maaaring ihagis ng buhay sa inyong landas, na may tiwala na ang pundasyon ng inyong relasyon ay hindi madudurog, na buo sa katotohanan, pang-unawang may kapwa, at isang pag-ibig na may kakayahang magpagaling sa pinakamalalim na sugat. Ngayon, isipin niyo ito, ang synchronicity na inyong nararanasan ay hindi lamang isang simpleng aksidente. Ito ay ang mabuting tanawin ng kung sino kayo, isang pasilip sa mas mataas na layunin ng inyong pag-iral na nagsisimula ng mahayag sa inyong mga mata. Kayo ay nalulunod sa isang espiritual na enerhiya na lumalampas sa lohika, isang puwersa na hindi ganap na nauunawaan ng isip, ngunit na intensely nararamdaman sa puso. Kahit hindi niyo maipaliwanag sa mga salita o lubusan maunawaan kung bakit, mayroong isang bagay sa prosesong ito na nagre-resonate sa inyo sa isang malalim na antas, isang makapangyarihang, hindi maaaring baliin, at kayang mag-transform. Ang pag-uugnay na ito at ang kakaibang enerhiyang ito ay hindi lamang mga abstraktong konsepto, sila ay buhay, umaalagwa, at totoo. Kayo ay nasa gitna ng isang makapangyarihang pagbabago, isa na hindi lamang bumubuo ng inyong relasyon, kundi pati na rin ng inyong pag-unawa sa inyong mga sarili at sa mundo sa paligid niyo. Natutuklasan ninyo, magkasama, na ang tunay na pag-ibig ay lumalampas sa ibabaw, ito ay nagpapagaling, nagbubuklod, at naglalantad ng pinakamalalim na misteryo ng uniberso at ng kaluluwa ng tao. Sa pagtira sa bagong yugto na ito, kung saan ang katotohanan at ang tunay na pagpapahayag ng inyong sarili ang naging gabay sa inyong mga buhay, kayo ay malapit nang sumakay sa isang paglalakbay na hindi lamang nakakabighaning at kaunting nakakatakot, kundi pati na rin lubos na nakagiginhawa. Ang pagkakasunod-sunod sa inyong tunay na layunin ay nagdadala ng pakiramdam ng harmonya na may kapangyarihan na lubos na magbago sa inyong buhay. Ngunit, natural lamang na magtanong, at ngayon, ano ang susunod? Paano niyo masasalubong ang yugto na ito ng buhay na ito na may bagong natuklasang kamalayan?
Ang susunod na kabanata ng pakikipagsapalaran na ito ay nag-aanyaya sa inyo na lumangoy pa ng lalim sa koneksyong espiritual at banal na inyong sinimulan na tuklasin. Makikita niyo na ang inyong mga kilos, iniisip, at mga desisyon ay hindi lamang humuhulma sa mismong paglalakbay, kundi nagtataglay din ng makabuluhang epekto sa mundo sa paligid niyo. Ito ang panahon upang kilalanin kung paano ang pamumuhay na nakakasunod sa layuning ito ay hindi lamang nagpapayaman sa personal na buhay, kundi maaari ring makatulong ng positibo sa komunidad, palawakin ang network ng impluwensya, at baka maging sanhi ng isang alon ng positibong pagbabago sa pandaigdigang saklaw. Sa bawat paglalim niyo sa pag-unawa na ito, matutuklasan niyo na bawat pagpili na isinagawa ng may kamalayan ay maaaring maging isang aktong kapangyarihan, isang etso na lumalayo sa mga hangganan ng individual. Simulan ninyong makita kung paano ang integridad, habag, at katotohanan ay maaaring makaapekto sa iba sa paraang hindi niyo inaasahan. Ito ay isang pagkakataon upang baguhin ang pag-unawa sa sarili at sa mundo, upang mag-ambag sa isang mas maliwanag at makabuluhang hinaharap, hindi lamang para sa inyo, kundi para sa lahat sa paligid niyo. Ang pagsasabuhay sa bagong yugto na ito na may mataas na kamalayan ay nangangahulugang lubos na pagtanggap sa inyong tungkulin bilang mga ahente ng pagbabago. Ito ay nangangahulugang pag-unawa na bawat kilos ng kabutihan, bawat desisyong may kamalayan, bawat sandali ng tunay na pagpapahayag ng inyong sarili ay may potensyal na maghasik ng pag-asa at mag-inspira ng mga pagbabagong mabuti. Kayo ngayon ay nasa isang natatanging posisyon upang makaapekto ng positibo sa kapaligiran, upang maging mga lider sa pamamagitan ng halimbawa na nagpapakita kung paano mabuhay ang buhay ng ganap at tunay na. Kaya, habang kayo ay pumapatungo, tandaan na ang landas na ito ay hindi lamang tungkol sa pagdiskubre sa sarili at pag-unlad ng personal, ito rin ay tungkol sa kung paano niyo maaaring mag-ambag sa isang mas mabuting mundo. Bawat hakbang na ginagawa ng may integridad at pag-ibig ay hindi lamang nagdadala sa inyo sa mas malaking layunin, kundi pati na rin nagpapadali ng daan para sa iba na maaaring sumunod. Mayroon na kayo ngayon ang susi upang buksan ang isang hinaharap kung saan ang katotohanan at tunay na pagpapahayag ng inyong sarili ay nagbibigay liwanag sa landas hindi lamang para sa inyo, kundi para sa buong sangkatauhan. Tandaan na bawat hakbang patungo sa hinaharap ay isang mahalagang bahagi ng malaking plano ng universe para sa inyo. Maging bukas sa pagkatuto, pag-unlad, at, higit sa lahat, pagbabahagi ng tunay na pag-ibig at liwanag na natuklasan sa inyong mga sarili. Ito ay hindi lamang simula ng isang bagong kabanata ng inyong mga buhay, kundi pati na rin isang pagkakataon upang mag-inspira ng mga positibong pagbabago sa paligid niyo na nagpapabilis ng isang alon ng pag-ibig, pag-unawa, at kasiyahan.